Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Tara, samahan mo akong tuklasin ang makulay at kahangang-hangang mundo ng Iloilo, isang lungsod na puno ng kasaysayan, kultura at tradisyon na tiyak na magpapahanga sa iyo. Mula sa mga sinaunang simbahan hanggang sa makukulay na fiesta at mula sa masasarap na pagkain hanggang sa mga kagilagilalas na tanawin, siguradong hindi ka maubusan ng mga dahilan para mahalin ang Iloilo. Simulan na natin ang ating adventure sa Queen City of the South ng Iloilo. Ang pangalan ng Iloilo ay hango mula sa dating pangalan na Irong-Irong na nangangahulugang isang dila ng lupa na parang ilong sa timog ng Iloilo River. Sa simula, ito ay isang pook na tinitirhan ng mga katutubong ati na malapit sa likas na yaman ng ilog at dagat. Dahil sa magandang lokasyon, naging sentro ito ng kalakalan at kultura sa rehiyon ng Kanlurang Visayas. Ito rin ang naging dahilan kung bakit naging tahanan ng iba't ibang pangkat etniko na nag-ambag sa mayamang kultura ng lugar. Sa paglipas ng panahon, ang pangalan ay pinaikli at naging kilala bilang Iloilo. Ayon sa alamat ng Maragtas, noong ikalabing tatlong siglo, dumating ang sampung dato mula sa Borneo na tumakas sa pamumuno ni Sultan Makatunaw. Ang kanilang pagdating ay nagdala ng bago at mas organisadong pamumuno sa Panay. Napagkasunduan nila ang mga katutubong ati na pinamumunuan ni Haring Marikudo na ipagpalit ang kapatagan ng Panay sa mga mahalagang gintong regalo. Ang pagkakasundo na ito ay tinuturing na isa sa mga unang halimbawa ng diplomatikong kasunduan sa Pilipinas. Dahil dito, nagsimula ang pagbubuo ng mga unang pamayanan sa Panay na naging pundasyon ng kasalukuyang Iloilo. Sa ilalim ng kanilang pamumuno, namayani ang kapayapaan at kaunlaran ng mahigit tatlong daang taon bago dumating ang mga Espanyol na nagtayo ng pamahalaang panlalawigan. Ang panahong ito ay tinatawag na pre-colonial na panahon kung saan umunlad ang agrikultura, pangingisda at kalakalan. May mga patunay na nagsagawa na sila ng sistematikong pagtatanim ng palay at mangga na bahagi ng kanilang kabuhayan hanggang ngayon. Nang dumating ang mga Espanyol, inilunsad nila ang Kristyanismo na naging mahalagang bahagi ng kultura sa Iloilo. Pinatatag ng mga Espanyol ang mga simbahan, kalsada at mga institusyon na naging pundasyon ng modernong lungsod. Noong eighteen fifty-five, binuksan ang Iloilo sa pandaigdigang kalakalan, naging pangunahing daungan para sa asukal at iba pang produkto, kaya naging isa sa pinakamalaki at pinakamaunlad na lungsod sa Pilipinas maliban sa Maynila. Nagkaroon ng masiglang kalakalan lalo na sa asukal, tabako at iba pang likas na yaman. Dahil dito, dumami ang mga dayuhang mangangalakal na dumagsa sa Iloilo, kabilang na ang mga Intsik, Kastila at mga Amerikano.
Naitaguyod din ang infrastruktura tulad ng mga daungan, bangkerahan at mga pabrika na nagbigay ng trabaho sa mga Ilonggo. Ang lungsod ay naging simbolo ng pag-asa at progreso sa kanlurang Visayas. Sa panahon ng himagsikan, nanguna si General Martin Delgado sa larangan ng paglaban sa mga Kastila sa Panay. Siya ay naging isa sa mga pangunahing lider ng Katipunan sa rehiyon. Pinamumunuan niya ang mga lokal na puwersa sa pagpapalaya ng Iloilo mula sa pananakop ng Kastila. Bagamat muntik nang mahulog sa kamay ng mga Amerikano, nagpatuloy ang pakikipaglaban sa iba't ibang porma. Ang kanyang katapangan ay naging inspirasyon ng mga susunod na henerasyon sa Iloilo. Nakaranas ng pananakop ng mga Hapon noong World War Two, ngunit tumagal pa rin ang kilusang gerilya sa Panay bago mapalaya ng mga Amerikano noong nineteen forty-six. Sa kabila ng matinding pagsubok, hindi sumuko ang mga Ilonggo sa pagtatanggol ng kanilang lupain. Ang mga gerilya ay nagbigay ng mahalagang impormasyon at suporta sa mga puwersang Amerikano upang tuluyang mapalayang muli ang Pilipinas. Naging bahagi ang Iloilo sa matinding labanan na nagpatunay sa tapang ng mga mamamayan. Pagkatapos ng digmaan, mabilis umangat ang Iloilo at muling umusbong ang ekonomiya. Noong August twenty-five, nineteen thirty-seven, formal na itinatag ang Iloilo City sa ilalim ng Commonwealth Act number one five eight kung saan isinama ang mga karatig bayan tulad ng La Paz, Jaro, Mandurriao at Arevalo upang bumuo ng mas malaking lungsod. Dito rin nakuha ng Iloilo City ang titulong Queen City of the South bilang pagkakilala sa malaking papel nito bilang pangalawang pinakamahalagang lungsod at pantalan ng Pilipinas pagkatapos ng Maynila. Bago pa man ito, noong eighteen eighty-nine, inangat na bilang lungsod ang Iloilo dahil na rin sa pag-unlad ng ekonomiya at komersyo sa rehiyon. Mula noon, naging sentro ang Iloilo ng mga oportunidad sa negosyo, edukasyon at kultura. Dito itinayo ang mga pangunahing unibersidad, ospital at mga institusyon ng gobyerno. Kilala rin ito bilang sentro ng sining at musika sa kanlurang Visayas na may mga kilalang artistang Ilonggo. Patuloy na tinatanggap ng Iloilo ang mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at mundo dahil sa mayamang kultura, makasaysayang mga pook at pag-unlad ng lungsod. Bukod dito, ginawaran din ang Iloilo ng titulo na La Muy Leal y Noble Ciudad na nangangahulugang Most Loyal and Noble City. Ang karangalang ito ay binigay ni Queen Regent Maria Cristina ng Espanya bilang pagkilala sa tapat na suporta ng lungsod sa korona ng Espanya lalo na noong panahon ng himagsikan. Ang titulong ito ay sumisimbolo sa pagkilala sa pagiging loyal ng Iloilo sa pamahalaang kolonyal at makikita pa rin ito sa opisyal na selyo ng lungsod. Sa kabilang banda, ang Cebu City ay kilala rin bilang Queen City of the South, isang titulo na matagal nang ginagamit upang tukuyin ang lungsod. Kilala ito bilang pinakamatandang lungsod na itinatag ng mga Kastila sa Pilipinas at naging sentro ng kalakalan, kultura at kasaysayan sa rehiyon ng Visayas. Ang Cebu ay naging pangunahing pwersa sa ekonomiya at turismo sa timog na bahagi ng Pilipinas, kaya tinaguri ang Queen City of the South katulad ng Iloilo. Gayunpaman, may dalawang lungsod na ginagamit ang titulong ito sa Pilipinas sa iba't ibang panahon at larangan. Cebu City ay tradisyonal na kilala bilang Queen City of the South, samantalang ang Iloilo City naman ay tinatawag na ganito dahil sa kanyang papel bilang sentro ng kalakalan sa kanlurang Visayas at bilang pangalawang pinakamalaking lungsod sa bansa noong mga nakaraang dekada. Sa kasalukuyan, mas kilala ang Cebu bilang Queen City of the South, partikular dahil sa laki ng ekonomiya at industrial na pag-unlad nito. Sa madaling salita, parehong may karapatan gamitin ang dalawang lungsod ang titulong Queen City of the South, ngunit sa magkakaibang konteksto ng kasaysayan at rehiyon. Cebu ang mas dominadong lungsod na ginagawa ng ganitong pagkilala sa modernong panahon dahil sa lawak at impluwensya at pag-unlad nito. Kilala ang mga Ilonggo sa malalim nilang kaugaliang espiritual at paniniwala sa kaluluwa, Diyos at espiritu ng mga ninuno. May mga ritual at pagdiriwang na naglalayong ialay ang pasasalamat sa mga espiritu at proteksyon sa kanilang pamayanan. Ang mga matatanda ay tinatawag na babaylan na nagsisilbing tagapamagitan sa pagitan ng tao at ng mga espiritu. Ang mga paniniwalang ito ay bahagi ng kanilang araw-araw na buhay at patuloy na ipinapasa sa mga sumusunod na henerasyon. Bukod dito, mahalaga rin sa kanila ang pagkakaroon ng pagtukib, isang paraan ng pag-alala sa mga yumaong mahal sa buhay. Isang makulay na bahagi ng kultura ang mga fiesta tulad ng Dinagyang Festival kung saan ipinagdiriwang ang kultura at pananampalataya sa pamamagitan ng makukulay na sayawan at parada. Ginaganap ito tuwing ikatlong linggo ng Enero bilang pagdiriwang kay Senyor Santo Niño. Bukod sa relihiyosong aspeto, tampok din dito ang makabagong interpretasyon ng mga tradisyonal na sayaw. Ang mga kalahok ay nagsusuot ng makukulay na kasuotan na dinisenyo upang ipakita ang kultura at kasaysayan ng mga Ilonggo. Ang Dinagyang ay dinarayo ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas at mundo. Kilala rin ang Iloilo sa pagdiriwang ng Iloilo Paraw Regatta, isang tradisyonal na paligsahan sa dagat gamit ang mga paraw sailboats. Ito ay isa sa pinakamatandang seafaring event sa bansa na ginaganap tuwing Pebrero. Nagsisilbi itong showcase ng kasanayan sa paglalayag at katatagan ng mga mangingisda. Bukod sa kompetisyon, ginaganap din dito ang mga cultural events.
na nagpapakita ng lokal na sining at pagkain. Isa itong patunay na mahalaga ang dagat sa kabuhayan at kultura ng mga Ilonggo. Malakas ang pagpapahalaga ng mga Ilonggo sa sining, musika at panitikan kasama na ang mga epiko at awit na ipinapasa sa bawat salinlahi. Ang mga lokal na awit tulad ng pasyon na inaawit tuwing mahal na araw ay bahagi ng kanilang espiritual na buhay. May mga tradisyonal din silang kwento at epiko na nagpapakita ng kanilang kasaysayan at paniniwala. Sa modernong panahon, ang Iloilo ay kilala bilang sentro ng sining sa kanlurang Visayas na may mga art exhibits, teatro at musika. Pinapalaganap ang kulturang ito sa mga paaralan at komunidad upang mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan. Ang arkitektura ng lungsod ay nagpapakita ng impluwensya ng mga Kastila at Amerikano, makikita sa mga lumang simbahan at gusali. Ang mga kalsada sa Iloilo ay hugis grid, isang sistemang itinuro ng mga Amerikano. Maraming simbahan sa Iloilo ang nakatayo pa rin mula panahon ng mga Kastila tulad ng Miag-ao Church na UNESCO World Heritage Site. Makikita rin dito ang mga bahay na bato na may mga halong lokal at kolonyal na disenyo. Ang kombinasyon ng tradisyonal at makabagong arkitektura ay nagpapakita ng pag-unlad ng lungsod habang pinapangalagaan ang nakaraan. Ang Miag-ao Church, isang UNESCO World Heritage Site na may natatanging barok na arkitektura, matatagpuan sa timog ng Iloilo. Kilala sa mga santo na lahat ay babae at estilo ng Gothic, ang Molo Church ay nasa tabi ng maganda at naibalik na Molo Mansion, isang sentro ng kultura at mga souvenir. Pangunahing katedral ng lalawigan, tanyag sa pambihirang imahe ni Marian at makasaysayang kampanaryo. Heritage Street na napapalibutan ng mga gusaling kolonyal, perpekto sa makasaysayang lakad at pagtikim ng mga lutuing lokal gaya ng siopao. Isang museo na nagpapakita ng mayamang kasaysayan at mga artepakto ng kultura ng Iloilo. Isang magandang parke sa tabing ilog para sa paglalakad, pagjogging at pagpapahinga habang nilalasap ang ganda ng tanawin ng lungsod.
Isang natatanging pilgrimage at leisure park na may mga buhay na eksena mula sa Biblia, iba't ibang adventure activities at malawak na tanawin. Isang marangyang ancestral mansion sa Jaro, kilala rin bilang Queen of Heritage Houses. Kagilagilalas na pangkat ng mga isla sa Hilaga, sikat sa puting buhangin ng mga dalampasigan, mga rock formation at sariwang pagkaing dagat. Pinakamakulay na fiesta ng Iloilo na puno ng sayaw sa kalye, musika at kultura. Makasaysayang simbahan na kilala sa kakaibang disenyo noong panahon ng mga Kastila. Salamat po sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito sa puso ng Iloilo. Kung gusto mo pa ng dagdag na kaalaman tungkol sa mga kahangang-hangang lugar at kultura dito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa iyong mga pamilya at kaibigan. I-comment din ang mga lugar na nais mong bisitahin. Hanggang sa muli mga kaibigan.